Ang kredito ay hindi pera, ito ay isang hindi nakikita na kasalukuyang humahawak sa iyong mga pagpipilian at nililimitahan ang iyong hinaharap. Kapag naniniwala ka na ang bangko ay nag-aalok sa iyo ng isang pagkakataon, ito ay talagang bumili ng mga piraso ng iyong kalayaan. Ang bawat pondo na pagbili, bawat bagong bagay na ipinagdiriwang mo bilang pagsakop, itago ang isang tahimik na kontrata. Nagpapalitan ka ng mga araw ng iyong bukas para sa isang pagdaan na pagnanais para sa ngayon. Huminto upang sumasalamin, bakit, kahit na sa pagtaas ng sweldo, ang pakiramdam ng pananalapi sa pananalapi ay nagpapatuloy? Bakit ang pagod ay tila mas mabilis na lumalaki kaysa sa bank account? Ang sagot ay simple ngunit masakit, pinapakain mo ang system, hindi ang iyong sarili. Ang iyong oras ng trabaho, ang iyong enerhiya at ang iyong mga taon ay isang pera ng pagpapalitan para sa agarang kasiyahan. Itinuro ng lipunan na ang mga maliliit na ekonomiya ay walang halaga, na ang mahalagang bagay ay ang magkaroon ng lahat ngayon, maganda, maluho, kahanga-hanga. Ngunit ang kaisipang ito ay tiyak kung ano ang nagpapanatili sa iyo sa bitag ng kakulangan. Ang isang naligtas na pera ay nagtuturo ng pasensya, self, disiplina at autonomiya. Ang isang kredito ay nagtuturo ng pag-asa, pagkabalisa at isang walang katapusang lahi. Pansinin ang euphoria ng mga taong pinansyal ang isang cellphone o isang zero na kotse. Sa mga unang araw, mayroong pagmamataas, pagpapakita, tulad ng isang tropeo. Ngunit sa likod ng ngiti na iyon ay ang bigat ng utang. Ang bawat paalala ng pagbabayad ay isang suntok sa tiyan, ang bawat pahayag sa bangko ay isang alaala na nagmamay, ari ka, ito ay hostage. Ang kagalakan ay tumatagal ng isang linggo, servitude, taon. Ito ay maaaring mukhang walang katotohanan, ngunit ang tunay na susi ay kung ano ang kinamumuhian ng maraming, ang maliit na ekonomiya. Sino ang natututo na pahalagahan ang maliit, sa paglipas ng panahon, ay nasakop ang maraming. Ang mga hindi pinapansin ang barya ng isang tunay na paghahanap ng mahusay na kabuuan ay palaging nagtatapos sa utang. Hindi ito pilosopiya, ito ay isang paulit-ulit na batas. Tulad ng sinabi ng isang sinaunang salawikain, ang sinumang hindi maaaring mapanatili ang hindi bababa sa ay hindi magkakaroon ng maximum. Gawin ba ang matematika, gaano karami ang iyong sweldo ay nagpapatuloy sa interes bawat buwan? Ilang beses kang bumili ng isang bagay na hindi mo talaga mababayaran? Ilang oras ng iyong buhay ang kinaibigay sa bangko? Ang mga numero ay nakakatakot kaysa sa tila, dahil ang utang ay hindi lamang isang bagay ng pera, ito ay isang bagay ng kalayaan. Binago ka ng kredito sa isang alipin ng hinaharap, ang may malay, tao na ekonomiya ay gumagawa ka ng may ari ng kasalukuyan. Ang pagkakaiba sa pagitan ng mga umunlad at kung sino ang lumubog ay tiyak doon. Sino ang tumatakbo pagkatapos ng mga pagpapakita ngayon ay bumili ng mga ilusyon na may mga pag-install. Ang mga nakakatipid na may pagkakapare, pareho ay bumubuo ng isang bagay na walang makukuha bukas.
Hindi ito magagandang salita, ito ang katotohanan na sumisira sa buhay araw-araw. Maaari kang magpatuloy sa walang katapusang lahi na ito, kung saan ang pagtatapos ay palaging pareho, mas kaunting otonomiya, mas maraming ugnayan. O maaari mong ihinto ngayon at maunawaan na ang exit ay hindi nagsisimula sa 1 milyon, ngunit may isang solong barya na nakaimbak. Tanungin ang iyong sarili, gaano katagal ka handa na maging hostage sa mga installment? Ilan ang maliliit na ekonomiya na nais mong mabawi ang iyong kalayaan? Dito, nagbabahagi ako ng mga blunt na katotohanan o ipinapakita kung ano lamang ang gumagana. Kung nais mong marinig ang higit patungkol sa kung paano masira ng disiplina sa pananalapi ang mga siklo ng kahirapan habang pinayaman lamang ng kredito ang mga bangko, sundin. Nais mong yumaman? Kalimutan ang financing. Magsimula sa isang barya. Tila simple, ngunit nasa buto na ito na ipinanganak ang puno ng kalayaan. Ang kredito, sa kabilang banda, ay lason, dries ang mga ugat kahit na bago sila magkaroon ng pagkakataon na lumaki. Alalahanin ang bata na nagpapanatili ng mga barya sa isang bangko ng piggy. Ang bawat sentimo na bumagsak ay nagpapasikat sa iyong mga mata. Ito ay isang hakbang patungo sa panaginip, isang bisikleta, isang libro, isang regalo. Hindi pa rin niya naiintindihan ang interes ng tambalan, ngunit natutunan ang mga mahahalagang, igalang ang maliit. Ngayon tingnan ang may sapat na gulang na pinansyal ang isang mamahaling cellphone upang magmukhang matagumpay. Sa unang araw ay may kaligayahan, sa unang pagbabayad, nagsisimula ang panghihinayang. Mula roon, hindi na siya may-ari ng anuman, siya ay may utang. Ang kayamanan ay palaging ipinanganak ng maliit. Ang panuntunang ito ay nalalapat sa lahat, kaalaman, kasanayan, pera. Kung hindi mo alam kung paano mag-aalaga ng isang barya, hindi ka magkakaroon ng 1 milyon. Kung hindi mo mapapanatili ang isang solong gawain, hindi ka na magtatayo ng disiplina. Ito ang gumagawa ng talamak sa kahirapan. Ang mga tao ay naghihintay para sa mahusay na mga pagkakataon at hindi kailanman magsisimula sa mga pangunahing kaalaman. Napag-usapan ni James Clear ang tungkol sa lakas ng maliit na gawi, 1% araw, araw na pag-unlad ay nagiging isang taon sa isang 37 time na resulta. Ngayon isipin, kung pinanatili mo lamang ang isang barya sa isang araw, magkano ang mayroon ka sa isang taon mula ngayon? At sa 5? At sa 10? Pinakamahalaga, ano ang gagawin nito sa iyong pagkatao? Ang pag-save ay hindi tungkol sa pera, ito ay at gawi. Ito ay pagsasanay sa pasensya, paggalang sa kanilang sariling mga pagsisikap.
Sa bawat oras na pinapanatili mo ito ng kaunti, nagpapalakas ito ng isang kalamnan. Sa bawat oras na gumagamit ito ng kredito, pinuputol ang kalamnan na ito at mas mahina. Iyon ang dahilan kung bakit ang mga mayayaman ay hindi tumatakbo pagkatapos ng mga instant na resulta. Alam nila kung paano makaipon, at iyon ang nagpapalakas sa kanila. Ang mahihirap ay naghihintay ng mga himala at may utang na loob upang magpanggap ng tagumpay. Ngunit ang tagumpay ay hindi binili, dahan-dahan itong lumalaki, tulad ng isang puno. Sa aking pamilya, ang aking lolo ay nagpapanatili ng maliit na halaga bawat linggo. Ito ay tila hindi gaanong mahalaga, hanggang sa krisis, ito ang mga ekonomiya na nagligtas sa kanilang tahanan. Ang mga kapitbahay na nabuhay sa mga pautang na wala ang lahat. Sinabi niya, ang naligtas na barya ay ang aking kalasag. Tila kaunti, ngunit ito ang nagpoprotekta sa oras ng pagpisil. Bumubuo ito ng karakter, sinisira ito ng utang. Kung ngayon sa tingin mo ito ay masyadong maliit upang makagawa ng pagkakaiba, tandaan, ang kayamanan ay hindi sapat ng sabay-sabay. Lumalaki ito kung saan may paggalang sa maliit. Tanungin ang iyong sarili, ano ang kinakatawan ng isang pera para sa iyo ngayon? Maaari mo bang panatilihin ito o maghatid ng isa pang piraso ng iyong hinaharap sa bangko? Ang iyong sagot ay tukuyin ngayon kung sino ka sa isang dekada. Sa tuwing pinopondohan mo ang isang bagay para sa katayuan, hindi ka bumili ng isang bagay, bibili ka ng isang facade. Nakasuot siya ng mask ng mga nagtagumpay, ngunit sa likuran niya ay may mga gabi sa malinaw at ang tanong, paano ko babayaran iyon? Ang ilusyon ay matamis sa unang araw, servitude, mapait sa natitirang oras. Tumingin sa paligid, gaano karaming mga tao ang nakakuha ng utang sa pamamagitan ng mga cellphone, kotse o paglalakbay? Ngumiti sila, nag-post ng mga larawan, nagpapakita ng isang buhay na wala sila. Ngunit sa pagitan ng mga linya ay kawalan ng pag-asa at takot, paano kung mawalan ako ng trabaho? Paano ko ipapaliwanag sa pamilya na walang naiwan? Ang kaligayahan ng kredito ay tumatagal ng isang sandali pagkaalipin taon. Mukhang malutas niya ang isang problema, ngunit talagang lumilikha ng isa pa, at iyon ang pinaka mapanganib na bitag. Ang sinumang nakakaintindi ng kayamanan ay nakakaalam, ang katayuan ay binuo gamit ang oras, hindi sa mga bahagi. Kung hindi mo ito kayang bayaran, ito ay dahil hindi pa ito maaabot. At pag-asa, dahil alam mo na ang self, respeto ay nagkakahalaga ng higit sa anumang pagbili. Ang kalayaan ay hindi parsela. Ang paggalang ay hindi pinansyal. Kung hindi ka maaaring magkaroon ng isang bagay ngayon nang hindi nakakakuha ng utang, nagbabayad ka ng isang bagay na mas mahalaga, ang iyong otonomiya. Alam ko ang isang kaso ng isang taong nagpondohan ng isang mamahaling kotse upang mapabilib ang mga kaibigan.
Sa unang buwan, nagkaroon ng pagmamataas, sa unang taon, ang kapaitan lamang sa bawat pag-install. Ang kotse ay napapahamak, kalayaan kahit na. Sa huli, ipinagbili niya ito ng pagkawala at binayaran lamang ang utang ng 5 taon mamaya. Resulta: ni ang kotse, walang katayuan o kalayaan. Napag-usapan ni Daniel Kahneman ang tungkol sa mga traps ng mabilis na pag-iisip. Nagpasya kami sa damdamin, at ito ay kapag nakuha kami ng mga bangko. Ngunit sino ang nag-iisip ng dahan-dahang nagtanong, ano ang mangyayari sa isang taon? Sa 5, hindi ako mawawala kaysa sa pagpanalo. Karamihan sa oras, mahirap ang sagot, magiging. Ang kredito ay nagbibigay ng ilusyon ng tagumpay, ngunit sa pagsasanay sa iyo. Ang pagpipilian ay sa iyo, upang magpatuloy sa siklo na ito o maunawaan na ang tunay na seguridad ay nagsisimula kapag huminto ka dahil at magsimulang magkaroon, kahit na isang barya lamang ito. Ang kredito ay hindi lamang stamp ang iyong account sa bangko, sinampal ka niya bilang isang alipin. Isang boluntaryong alipin, ngunit hindi gaanong nakakulong para dito. Itinuturo ng karunungan ng mga Hudyo, mas mahusay na isang katamtaman na talahanayan na sa iyo, kaysa sa isang piging ng iba. Mas mahusay na mabuhay na may pagiging simple at kalayaan kaysa magpakita ng isang bayad na luho, hindi sa iyong pawis, ngunit sa mga taon na hindi ka pa nabubuhay. Tanungin ang iyong sarili ng isang matapat na tanong, ilan ang mga bagay sa iyong buhay na binili upang mapabilib ang iba? At gaano karaming kalayaan ang iyong binago para sa kanila? Kung, sa halip na katayuan sa financing, na save mo, nasaan ka ngayon? Iyon ang dahilan kung bakit malinaw ang pangalawang katotohanan, iniwan ang mga ilusyon. Ang katayuan na binili sa kredito ay pagkaalipin. Ang totoong kayamanan ay ipinanganak ng pasensya. Ang krisis ay laging dumating ng walang babala. Walang inaasahan na makahanap siya bukas ng umaga, ngunit palagi siyang nakagugulo, nakatago sa susunod na sulok. At sa sandaling ito ay ipinahayag kung sino ang nanirahan sa mga pautang at kung sino ang nagtipon, kahit nakaunti, ngunit sa iyo. Nakita mo itong nangyari. Sa mga mahihirap na oras, ang ilang pagbagsak, ang panik ay tumatagal, ang mga utang ay lumalaki tulad ng isang snowball, at kasama nila ang pakiramdam ng kawalan ng lakas. Ang iba, gayunpaman, ay nagpapatuloy sa kapayapaan, hindi dahil mayaman sila, ngunit dahil mayroon silang reserba, kahit maliit. At ito ang reserbang ito na ginagawang hindi masisira sa kanila. Sinira ka ng credit sa krisis. Ang nai-save na pera ay nakakatipid. Naaalala ko ang isang pamilya, asawa at asawa na may katamtamang trabaho.
Ngunit bawat buwan ay nagtago sila ng kaunti. Tumawa ang mga kapitbahay, bakit save ang mga palitan na ito? Hindi sila magbibigay sa isang bahay o kotse. Ngunit nang dumating ang krisis at ang mga kapitbahay ay lumubog sa utang, ito ang pamilyang ito na hindi lamang nakaligtas, ngunit maaaring mapalawak ang kanilang kamay sa iba. Ang kanilang mga barya ay naging mga pundasyon. Ito ay antifragality, ang konsepto na naglalarawan ng kung paano ang kakayahang lumakas pagkatapos ng mga suntok. Ngunit para dito kinakailangan ng isang bagay, safety margin. Ginagawang marupok ka ng kredito. Ang anumang pagbagsak ng kita ay sumisira sa iyo. Ang pinaligtas na pera ay ginagawang antifragile. Ang krisis ay maaaring tumama, ngunit sa halip na sirain, ito ay nagpapalakas. Kung wala kang reserba, ang krisis ay palaging pagmamay-ari ng iyong buhay. Mag-isip tungkol sa kung ano ang mangyayari kapag ipinapalagay mo ang isang utang, nakasalalay ito sa mga perpektong kondisyon. Ang lahat ay kailangang magtrabaho o gumuho ang kastilyo. Ngunit ang buhay ay hindi kailanman isang perpektong plano. Ang isang sakit, isang pagbibitiw, isang pagbagsak sa merkado, at ang magandang buhay nito sa kredito ay nagiging isang bangungot. Ngayon isipin ang kabaligtaran, mayroon kang isang reserba, kahit maliit. Sa krisis, huwag tumakbo pagkatapos ng isang bagong pautang. Gumagamit kung ano ang sa iyo. At sa sandaling iyon ay nakakaramdam ka ng totoong kalayaan, sapagkat nakasalalay ito sa iyong sarili, hindi sa bangko. Sinasabi ng karunungan ng mga Hudyo, ang mga nagtitipon ay unti-unting nagtatayo ng isang bahay na bato. Bato sa pamamagitan ng bato, barya sa pamamagitan ng barya, hanggang sa magkaroon ito ng pader na nagpoprotekta dito. Ang mahihirap ay laging naghahanap kung saan hihiram. Ang mayayaman ay laging naghahanap kung saan panatilihin. Ang pagkakaiba na ito ay nagpapasya kung sino ang nahuhulog sa krisis at kung sino ang lumalabas. Kung nais mo ang kalayaan, magsimula sa maliit. Huwag asahan ang milyon-milyon, magsimula sa isang barya. Sapagkat siya ang nagbabago sa krisis ng isang sakuna sa isang pagsubok na nagpapalakas nito. Ang pangatlong katotohanan ay ito, ang antifragality ay hindi itinayo gamit ang utang, ngunit sa pera ay naligtas. Siya ang nananatili kapag ang lahat ng iba pa ay gumuho. Ang mahihirap ay nabubuhay para sa ngayon. Ang mayaman ay bumuo ng mga abot, tanaw sa loob ng mga dekada. Sa simple ngunit walang humpay na katotohanan ay ang linya na naghihiwalay sa mga may utang at nag-iiwan ng isang pamana. Ang bawat kredito ay mas mababa para sa mga susunod na henerasyon. Ang bawat pera na natipid ay isa pa. Pagninilay, ano ang bumili ng isang bagay sa kredito? Kinukuha nito ang hinaharap hanggang sa kasalukuyan, ipinagpapalit ang kalayaan ng mga taon na darating para sa agarang kasiyahan. At ano ang gagawin mo na nag-save? Namumuhunan ito ngayon sa bukas, na ginagawang mas matatag kaysa sa kasalukuyan.
Alam ko ang isang kwento sa aming pamayanan. Sinabi ng isang kaibigan tungkol sa kanyang lolo, isang simpleng tagabaril na nabuhay ng may kahinhinan, ngunit bawat linggo ay nagtago siya ng kaunti, hindi para sa pagtatangi, hindi para sa katayuan, ngunit para sa hinaharap. Hindi niya kayang magastos, ngunit makalipas ang mga taon ang kanyang maliit na ekonomiya na nagpapahintulot sa kanilang mga anak na magtayo ng bahay, magbayad ng kanilang pag-aaral, at simulan ang buhay ng walang utang. Naalala ng kanyang mga apo, hindi kami iniwan ng aming lolo. Iniwan niya kaming ugali. At ang ugali na iyon ay nagpayaman sa amin. Ang kayamanan ay hindi isang halaga. Ang kayamanan ay ugali ng pamumuhay na may abot tanaw. Tulad ng, ang mahalaga ay hindi ang mabilis na resulta, ngunit ang pangmatagalang kahulugan. Na nabubuhay para sa instant na kagalakan ay laging natatalo. Sino ang nakakaalam kung paano maghintay palaging mananalo sa pananalapi, pamilya, kapalaran? Ang problema ng mahihirap ay hindi makakuha ng kaunti. Iniisip nito ang mga linggo sa karamihan ng mga buwan. Ang problema ng mayaman sa mga kote ay mag-isip ng mga taon, kung minsan sa mga henerasyon. Iyon ang dahilan kung bakit dumarami ang kayamanan. Gumagana ito sa pamamagitan ng tambalang epekto, isang maliit na pagsisikap na paulit, ulit na mga oras nang hindi napagtanto ito sa isang malaking bagay. Ang oras ay ang pinakamalakas na rate ng interes na umiiral. Nagtatrabaho siya sa pabor o laban sa iyo. Itinuturo ng karunungan ng mga Hudyo, sinumang nagpapanatili ng barya ngayon ay nagpapanatili ng tinapay ng bukas. Mayroong pagkakaiba sa mindset. Ang mahihirap ay bumili ng kasiyahan. Ang oras ng pagbili ng mayayaman. Tanungin ang iyong sarili, ano ang ginugol mo para sa katayuan ngayon o sa lakas ng bukas? Ang bawat kredito na ipinapalagay mo ay nagnanakaw ng mga taon ng iyong hinaharap. Ang bawat pera ay nai-save ka sa iyo pabalik. Ang ika-apat na katotohanan ay simple, ang kayamanan ay hindi biglang sapat. Ito ay itinayo ng pera sa pamamagitan ng pera, ugali sa pamamagitan ng ugali, henerasyon pagkatapos ng henerasyon. Hindi ka mahirap dahil kumita ka ng kaunti. Mahina ka dahil sa tingin mo ng mga kredito. Ito ang pinakamahirap na katotohanan na ang karamihan ay tumanggi na marinig, ngunit ito ang tumutukoy sa lahat. Ang mga pangako sa kredito ay madali, ngunit ginagawang mas mabigat ang buhay. Nangako ng kalayaan, ngunit nakatali sa mga bagong shackles. Nangangako ng kagalakan, ngunit nag-iiwan ng pagkabalisa. Ang pera ay naligtas, tahimik, halos hindi nakikita, nagbibigay ng kung ano ang hindi maaaring mag-alok ng kredito, kalayaan. Nagtuturo siya ng disiplina, nagtatayo ng pagiging matatag, binabago ang kahirapan sa kasaganaan. Sa tuwing sasabihin mong walang problema at ang isang financing ay kusang pumirma ng isang kontrata ng servitude. Ang bawat pera na pinapanatili mo ay isang kontrata sa kalayaan.
Maaari mong tanggihan ito, maaari mong matawa ito, maaari mong sabihin na ang lahat ay nabubuhay na tulad nito. Ngunit ang resulta ay palaging pareho, na nakasalalay sa mga kredito ay nananatiling mahirap. Sino ang pinarangalan ang pera ay nagiging may-ari ng kanilang sariling kapalaran. Tumingin sa paligid. Ang mayayaman ay hindi gumugol sa katayuan, gumugol sila sa abot, tanaw. Naiintindihan nila na ang pera ay isang tool sa oras. Ang mahihirap ay nag-iisip kung paano gugugol ang buwan. Iniisip ng mayayaman kung ano ang mag-iiwan sila ng 10 taon mula ngayon. Ang pagkakaiba na ito ay nagpapasya kung sino ang may hinaharap at may mga utang lamang. Tandaan ang iyong sariling mga utang. Ilang beses kang bumili ng isang bagay na magalaki at pagkatapos ay ikinalulungkot. Gaano karaming beses ang kaligayahan ay tumagal ng isang araw, ngunit ang pag-aalala ay nagpalawak ng maraming taon. Ngayon isipin ang baligtad, kung pinananatili mo ang hindi bababa sa bahagi ng perang iyon, nasaan ka ngayon? Paano ka magiging firmer sa iyong mga paa? Ang katotohanan ay simple. Ang kayamanan ay hindi kung ano ang mayroon ka sa account. Ito ay kung paano mo tinatrato ang pera. Maaari mo bang panatilihin ito? Maaari mo ba siyang respetuhin? O gumastos na parang bukas ay wala? Sinabi ng isang marunong na Hudyo, sino ang nakakaalam kung paano mag-aalaga ng maliit, ipagkatiwala siya ng maraming. Ang panuntunang ito ay nalalapat hindi lamang sa pera, kundi sa pagkatao, relasyon, buhay. Kung hindi mo alam kung paano parangalan ang maliit na pera, paano ka makakabuo ng isang bagay na malaki? Kung hindi mo natutong pahalagahan ang maliit na pera, hindi mo na panatilihin ang malaki. Ang kayamanan ay hindi isang kabuuan sa katas, ito ay isang ugali sa pang-araw-araw na buhay. Hangga't iniisip mo ang mga kredito bilang isang solusyon, ang iyong buhay ay magiging isang kadena. Ngunit kapag nakita mo ang kapangyarihan ng maliit na barya, masira ang mga kadena. Ang pagpipilian ay sa iyo, pagkaalipin o kalayaan, ilusyon o katotohanan, utang o disiplina. Kung hindi ka magsisimulang mag-save ngayon, bukas ay gagana ang baluktot upang magbayad ng interes ng iba. Hindi ito banta, ito ay matematika. Ang bawat araw ng pagpapaliban ay nagiging isang bagong utang. Ang bawat nasayang na barya ay lumiliko sa isa pang link sa kwelyo. Ngunit may isang paraan sa labas, at ito ay simple. Hindi mo na kailangan ang mga kapalaran upang magsimula. Isang barya lamang, isang kilos, isang desisyon, pinipili ko ang kalayaan.
Gawin ito ngayon. Tanggihan ang isang hindi kinakailangang pagbili. Magmamadali ba ang pagpunta sa kape na iyon? Sabihin, ngayon ay kinukuha ko ito sa bahay. Naisip mo bang humingi ng pagkain para sa kaginhawaan? Magpasya, ngayon lutuin. Ito ang mga detalye, ngunit nasa mga detalye na itinayo ang isang bagong buhay. Makatipid ng hindi bababa sa 1% ng kung ano ang iyong kikitain. Ito ay maaaring mukhang katawa, tawa, isang pagbagsak sa karagatan, ngunit ang pagbagsak na ito ay mas malakas kaysa sa anumang pautang, sapagkat ito ay sa iyo, sapagkat gumagana ito para sa iyo, hindi sa bangko. Sabihin na hindi sa kahit isang credit boost. Tumigil at magtanong, gusto ko talaga iyon, o nais kong maging malaya? Sa puntong ito, hindi mo lamang binabago ang isang pagbili, nagbabago ito ng isang patutunguhan. Isulat ang iyong layunin. Bakit ka nag-iingat? Para sa tahimik na pagtulog, sa pamamagitan ng bahay, hindi upang yumuko ang kanilang mga ulo sa anumang manager. Basahin at basahin muli. Ang layuning ito ay ang iyong kumpas. Maaaring isipin na ito ay kaunti, ngunit ito ay kung paano ipinanganak ang lakas. Ang kayamanan ay hindi umusbong mula sa milyon, milyon ay nagmula sa barya na nagiging ugali. Ang ugali ng ugali ng ugali at ang karakter ay nagsusulat ng kwento. Hindi ka mahirap, nakalimutan mo lang ang lakas ng maliit na barya. Maaari kang iligtas ka ngayon at bukas ay magkakaiba. Tandaan, ang bawat kredito ay isang hakbang patungo sa pagkaalipin, ang bawat pera ay naligtas, isang hakbang patungo sa kalayaan. Kapag pumipili ng disiplina, pipiliin mo ang buhay.